Yon, pinagpalang umaga po. Lipo si Kuya Bards. Ngayong umaga po, salamat sa Lord sa panibagong pribilehiyo po na makapagbahagi po ng salita ng Diyos. Kaya topic po natin ngayon ay mula sa aklat ng Efeso, Kabanata 2 hanggang Kabanata 2, talata 8 hanggang 9. Yun. Kaya po kung mayroon na po kayong Biblia, samahan niyo po akong basahin. Sabi po dito, patay subalit buhay, patay subalit muling binigyang buhay. Kabanata 2, 2, talata 8 hanggang 9. Hanggang 10 na po, hanggang 10. 8 to 10. Sabi po dito, sapagkat dahil sa kagandahang loob ng Diyos ay naligtas kayo sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y kaloob ng Diyos, hindi mula sa inyo. Hindi ito bunga ng inyong mga gawa, kaya't walang maipagmamalaki ang sinuman. 10. Kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos, at sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus ay nilikha niya tayo para sa mabuting gawa na inihanda niya noong una pa man upang gamitin natin. Amen. Sige po, manalangin po tayo. Panginoon, maraming salamat po sa umagang ito. Salamat sa iyong kagandahang loob, sa iyong pagliligtas, sa iyong pagbibigay ng panibagong pag-asa, Panginoon. Ngayong umaga, Panginoon, dalangin namin na ikaw yung maitaas, ikaw yung mapapurihan, ikaw yung maluwalhati, Panginoon, madakila, Panginoon. Ngayong umaga, Panginoon, dalangin na sa umagang ito, linisin yung aming mga puso at isipan, anuman yung mga nagawa namin, naisip namin, nasalita namin, Panginoon, na di karapat-dapat at nagpaparumi, Panginoon, sa amin. Dalangin namin na linisin niyo po ng inyong banal na dugo. Panginoon, sa umagang ito, inaanyayahan po namin iyong banal na Espiritu, Panginoon, na manahan sa amin. Mapuspos kami nito, Panginoon, upang mas lubos namin na maunawaan at makita ang sinasabi mo para sa amin, Panginoon. Panginoon, sa umagang ito, maging pagpapala sa akin, maging pagpapala sa mga nakaririnig, Panginoon. Panginoon, sa umagang ito, sa iyo yung mataas na papuri at pagluwalhati. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Yun po. Bilang isang patotoo lang po, salamat sa Lord kasi binago niya yung buhay ko. Salamat sa Lord kasi nakatitiyak ako na pinatawad niya ako sa lahat ng aking mga kasalanan at binigyan ng buhay na walang hanggan doon sa langit. Kaya ngayong umaga, ito yung nais ko ring maranasan nyo, marinig ang mabuting balita, ang nais ialok ng Panginoong Hesus sa atin. Kaya sa umagang ito, pinamagatan natin na naligtas dahil sa kanyang kagandahang, naligtas dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Ulitin po natin, naligtas dahil sa kagandahang loob ng Diyos. Kaya layunin po mula dun sa Efeso 2:8-10 na maunawaan na tayo ay naligtas dahil sa biyaya ng Diyos at sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya ulitin ko po, maunawaan na tayo ay naligtas dahil sa biyaya ng Diyos at sa pamamagitan ng ating pananampalataya. Noon, hindi pa tayo nagbabasa ng Biblia dahil ang sagot natin sa mga nagtatanong sa atin kung saan tayo mapupunta kapag tayo ay namatay. Ano yung sagot natin? Di ko alam o hindi ako sigurado. Kaya ito yung binigyan ng diin, ang kaligtasan mula sa kapahamakan o kamatayan ay sa pamamagitan ni Kristo Jesus.
Kaya, ano ba yung naobserbahan natin dun sa binasa natin mula sa Efeso, Kabanata 2, 8 hanggang 10? Sabi doon, sa Efeso 2:8-10 ay nagpapaliwanag sa plano ng Diyos na pagliligtas sa sangkatauhan dahil sa kanyang biyaya. Ang nag-iisang paraan upang makamtan ng sinuman ang kasiguraduhan ng kaligtasan at ang pananampalataya sa tunay na nag-iisang sugo ng Diyos na si Kristo Jesus. Ang kasiguraduhan ng kaligtasan ay pangunahin sa mga katotohanan ng Biblia ayon sa dakilang plano ng Diyos at sinulat plano ng Diyos sa simula't simula pa. Yun. Ulitin ko po, ang kasiguraduhan ng kaligtasan ay pangunahin sa mga katotohanan ng Biblia ayon sa dakilang plano ng Diyos sa simula't simula pa. Sa makatuwid, sa Diyos nagmula ang plano ng kaligtasan ayon sa kanyang kagandahang loob. At kanya itong libreng ibinigay sa lahat ng mga totoong sumampalataya kay Kristo Jesus. Ulitin ko po, kaya ito'y libreng ibinigay sa lahat ng mga totoong sumasampalataya kay Kristo. Bilang resulta ng kanilang pagkakaligtas, ang kanilang mabuting gawa ang nagsisilbing patunay ng kanilang pananampalataya kay Kristo. Bilang resulta ng kanilang pagkakaligtas, ang kanilang mabuting gawa ay nagsisilbing patunay ng kanilang pananampalataya kay Jesus. Kompleto at malinaw ang mensahe ng Diyos tungkol sa kanyang plano ng pagliligtas sa ating lahat. Ang planong ito ay kanyang isikinatuparan sa pamamagitan ng iisang tunay na sugo, ang ating Panginoong Hesukristo. Sabi po dun sa verse 8, ang kaligtasan ay ayon sa Biblia ay sa biyaya, grace o ng Diyos. Ang kaligtasan ay ayon sa biyaya ng Diyos. Napakabuti ng Diyos kaya niya tayo iniligtas. Yun po yung malinaw. Mabuti ang Diyos kaya niya tayo iniligtas. At ang kaligtasang tinutukoy rito ay espiritual. Ibig sabihin ay hindi tayo mapaparusahan sa impyerno, kundi tayo ay tatanggap ng kapatawaran sa lahat ng ating mga kasalanan. Gayun din, magkakaroon tayo ng bagong buhay mula sa pagiging makasalanan patungo sa pagiging banal at katanggap-tanggap sa Diyos. Sinabi sa talata na iisa lamang ang paraan na itinakda ng Diyos upang matamo natin ang pagliligtas niya, at iyon ay sa pananampalataya. Kanino lang ba dapat manampalataya upang maligtas? Malinaw po sa talata na kay Jesus Christ lamang, kay Kristo lamang makakamtan ang katiyakan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pananampalataya. Sa verse 9, ipinapaunawa na ang kaligtasang binabanggit ay hindi sa anumang paraan ng tao. Ulitin ko po, verse 9, ipinapaunawa na ang kaligtasang binabanggit ay hindi sa anumang paraan ng tao. Hindi mo maaaring iligtas ng tao ang kanyang sarili. Kaya hindi ito ang kanyang sarili dahil hindi siya karapat-dapat. Hindi maaaring iligtas ng tao ang kanyang sarili dahil hindi siya karapat-dapat. Walang anumang mabuting gawa na maaaring makapagligtas sa espiritual na buhay ng tao kahit siya pa ang pinakamabait sa mundo. Amen. Ulitin ko po, walang anumang mabuting gawa ang maaaring makapagligtas sa espiritual na buhay ng tao kahit siya pa ang pinakamabait sa mundo. Kaya naman sinabi sa dulo ng talata na walang sino man ang makapagmamalaki ng dahil sa gawa ng tao. Hindi naman ibig sabihin na walang halaga ang mabubuting gawa.
Mahalagang gumagawa ng mabuti, ngunit hindi ito ang paraan ng tao para maligtas. Ulitin ko po, mahalaga gumawa ng mabuti, ngunit hindi ito ang paraan ng tao para maligtas. Sinabi sa naunang talata na ang paraan ay ang pananampalataya lamang para sa tagapagligtas, ang Panginoong Hesukristo. Sa verse 10 ay nagsasabi na ang plano ng Diyos na maligtas ang lahat ng tunay na sumasampalataya kay Kristo ay may kalakip na misyon. Ang ating misyon ay ang mamuhay sa paggawa ng kabutihan. Dahil kung tayo ay nakikipag-isa na kay Kristo, tayo ay inaasahang gumawa ng mabuti at umiwas sa pagkakasala. Gawin natin lagi ang mga bagay na makapagbibigay ng kapurihan sa Diyos at hindi kahihiyan. Ulitin ko po, gawin natin lagi ang mga bagay na makapagbibigay ng kapurihan sa Diyos at hindi kahihiyan. Ang nakagagalak pa nga ay sinabi rin sa talata na ihanda na ng Diyos noong una pa man ang mga mabubuting gawa na gagawin matapos na tayo ay manampalataya at makipag-isa kay Kristo Jesus. Kaya ang lahat ng ito ay paraan ng pagpapatunay ng ating pananampalataya at sa ikapupuri ng ating Diyos lamang. Kaya papaano ba natin maiisabuhay ang talata na naibahagi natin, nabasa natin? Kaya meron akong dalawang tanong na iiwanan po sa inyo. Una, ano ang katotohanan ating natuklasan mula sa aralin natin ngayong araw, ngayong umaga, at papaano natin ito isasabuhay? Pangalawa, kanino nais nating ibahagi ang mabuting balita ng pagliligtas sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa nag-iisang tagapagligtas na si Hesukristo? Ulitin ko po yung tanong po. Una, ano ang katotohanan ating natuklasan mula sa aralin natin ngayong araw, ngayong umaga, at papaano natin ito isasabuhay? Pangalawa, kanino nais nating ibahagi ang mabuting balita ng pagliligtas sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya sa nag-iisang tagapagligtas na si Jesucristo. Amen. Kaya ngayong umagang ito po, ang sarap makita na sa pamamagitan ng ating pananampalataya merong katiyakan ng kaligtasan sa pamamagitan ng Panginoong Jesucristo. Pero marami pa rin mga tao na naniniwala sa Diyos pero hindi sila nagtitiwala. Naniniwala sila na namatay si Jesus doon sa krus ng Kalbaryo, pero hindi nila ito pinagkakatiwalaan. Na hindi nila alam kung ano yung katotohanan o ano yung ibig sabihin ng pananalig kay Jesus, na sapat na yung ginawa niya doon sa krus, kumpleto na sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Pero marami pa rin mga tao ang hindi nakakaunawa doon. Naniniwala sila na namatay si Jesus doon sa krus, pero yung pagtitiwala nila kulang pa rin. Marami pa rin silang mga ginagawang extra activities para maligtas sila, pero malinaw doon sa talata na binasa natin, walang kakayanan ng tao na maligtas ang kanyang sarili sa pamamagitan ng kanyang gawa, sa pamamagitan ng kanyang sakripisyo. Hindi nila, mas dinadagdagan pa nila na akala nila kulang pa yung ginawa ng Panginoong Jesucristo, pero sapat at kumpleto na po yung ginawa ng Panginoong Jesucristo doon sa krus para maging malinis tayo at maging karapat-dapat tayo sa paningin ng Diyos. Kaya sa talata na to, malinaw na maliligtas tayo sa pamamagitan ng pananampalataya. Kaya sa umagang ito, nawa na na-bless po tayo. Patuloy po natin ibahagi sa ating mga mahal sa buhay tiyakan ng kaligtasan. Kaligtasan dahil sa kagandahan loob ng Diyos na gustong-gusto niyang ibigay, kailangan lang nating tanggapin. Kaya paano natin to matatanggap? Sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus. Kay Jesus lamang ang katiyakan ng kaligtasan. Hindi ito dahil dun sa ating mga gawa, kaya wala tayong dapat ipagmalaki. Ang sino man, tunay na pinapakita doon na hindi na kailangan paghirapan sapagkat ginawa na ng Panginoong Jesucristo doon sa krus.
Di tayo maliligtas doon sa ating mga sariling gawa. Nabanggit kanina na kahit tayo yung pinakang mabait sa buong mundo, di natin kayang iligtas yung ating sarili sapagkat ang katiyakan ng kaligtasan ay kay Jesus lamang, sa pamamagitan ng ating pananampalataya sa Kanya doon sa ginawa niyang sakripisyo doon sa krus. At yun ay sapat na. Kaya sa umagang ito, naligtas tayo dahil sa Kanyang kagandahang loob, pamamagitan ng ating pananampalataya kay Jesus. Kaya hanggang doon na lang po. God bless po. Nawa pinagpala po tayo ngayong umaga.